Oh. Hi! Yan, electrician tayo ngayon. Diyos ko. Mahirap talaga pag walang lalaki sa bahay. Walang choice. Wala kaming ilaw. Paabot nga manang ng aking salamin.
Nasaan yung salamin mo?
Ito sa bag. Mahirap pag walang lalaki. Diyos ko. Wala kaming ilaw, kaya walang choice kundi ako gagawa talaga. Hindi pwedeng hindi. Hindi pa naman basta-basta tong ilaw namin na to. Diyos ko. Ibang klase tong ilaw na to. Ang hirap ng walang lalaki. Pwede na rin ako ng electrician. Hindi lang sales lady, karpintero na, electrician pa. Ano ba yan? Magsasaka pa pala. Okay. Ano? Try natin guys. Sana gumana. Ang mahal pa naman nito. Promise. Mahal nitong ilaw na to. Upuan yung ginagamit ko kanina kay muntik mahirap. Madulas. Come on. Eh, hindi ko makita.
I hope gumana, manang. Go na, sindihan mo na.
Pag bumaba ka, bumaltik yan.
Hindi. Sige na, dyan ka na. Lumusot ka na dito. Kon.
Aray ko.
<laughs> Yun lulusot eh. Binunggo yung ano. Amon.
Alawa, yaw.
Ay, ayaw.
Bakit?
Baka sira naman itong nabili mo.
Hindi, pinagana eh.
Pinagana ba doon?
Oo, nag-ilaw.
So, bakit ayaw niya?
Nag-ilaw kaya?
What's the problem? Pinatay mo ulit?
Oo, pinatay.
Ayaw gumana, guys. Hindi ko alam anong problema nito.
Bakit?
Okay naman ang pagkabit ko rito.
Baka hindi nasaksak yan yung adapter niya.
Hindi, ito nakasaksak naman siya eh. Okay naman yung adapter. May something pa ba sa'yo? Hindi ko alam. May mali? Teka. Kailangan pagbaliktarin?
Iwan.
Bakit ayaw niya umandar? Mahaba pa naman ang aking kuko. Meron pa dito akong inaano.
Wala na eh. Yan lang.
Ang hirap pa naman tanggalin nito. Sa totoo lang. Kasi basta-basta.
Ilaw ka?
Ito ang problema dito. Pagkaano. Ayaw niyang gumana, guys. So, hindi ko alam kung anong problema niya exactly. Manang akin na yung ano.
Baka mali yung kabit mo.
Tatry kong baliktarin. Sarado ah.
Oo, sarado.
Manang hawakan mo. Kasi baka bumigay. So, ito, ganun, doon. Ay, hawakan mo ah.
Oo.
Hawakan mo lang. Just hold it. Manang pwede umakyat ka. Maya mo na muna yan. Hindi naman mawawala yan.
Eh, pipindutin ko.
Hindi ba ano yan. Hindi andar sa panibago pag hindi nakuha. Hawakan mo. Hindi mo kailangan itaas mo. Huwag mo itaas. Okay lang, alalay lang. Ano? Hawakan mo muna. Baka kailangan kaya pahabaan.
Meron ba?
Ay, meron naman siya eh, oh.
Meron. Oo, meron.
Wala na ako. Hindi mo kailangan ilapit yan. Alalay lang. Gumana naman sana. Ang hirap kaya.
Buti nakahiram kami ng hagdan. Upuan lang yung ginagamit ko kanina. Naku, nadudulas.
Try ko.
Bitaw. Bitaw, bitaw. Sige, try mo muna. Ay, sana naman umandar. Ay, si Manang eh.
Ayan na.
Ako na.
Nay, nako po. Ano ba yan?
Ayaw niya pa rin. Bakit?
Hindi ka electrician. <laughs>
Hindi ako electrician talaga. Ah, hawak mo, Manang. Hindi, anuhan ko. Siguro kailangan, hawakan mo, Manang. Kailangan ko siguro putulan ng ano.
Ang
Habaan pa yung wire. Ayaw naman makisama. Grabe.
Putulan mo pa. Ah, baka hindi niya kayang kapitan.
Putulan ko muna. Kung saan na ako nakarating sa baba. Para lang maghanap ng ano, ng lalaki magtatanggal ng ano. Kasi ang aking kuko mahaba, hindi ko makaya, saka mahigpit, mali kasi yung pagkakakabit ko rin. So, kailangan talaga ng, huwag mo siya, ano man, nahihirapan ako. Nasaan ang salamin? Hindi ko makita. Nanid ng salamin. Sana naman umokay na. Sungit-sungit pa nung ano dun sa baba.
Hindi man lang naawa sa akin, nag-volunteer man lang sana sila na lang gumawa, ano. Ang tanong, sinong gumagawa? Sabi ko, ako. Wala lang. Sana naman okay na. Please, maging okay ka.
Wala.
Ayaw, manang.
Eh, ewan ko. Hindi ko na alam.
Ano yan? May sira kaya ang ano natin?
Ewan.
May sira dito?
Ayaw.
Alin ba ang may sira? Wala. Ayaw talaga, guys. Hindi namin alam kung ano na may problema. Kasi okay naman siya. Hawak mo nga, limana. Balik rin. One more try na lang, guys.
Ha? Yan ulit.
Pagbaliktarin ko yung ano, Jesus. Pagbaliktarin ko, oh, kasi okay naman na rito. Pagbabaliktarin ko lang yung wire. Pag hindi pa naging okay, wala na. Wala na akong choice kundi itigil. Baka may problema mismo yung ano, yung pinaka switch. So wala kaming choice kundi maghintay dun sa aking bayaw. Or baka bibili na lang kami ng ano. Wala eh.
Umilaw naman ito. Nakita ko eh.
Baka dito sa atin nga may problema o sa ano natin dyan, manang.
Ay, ay.
Ano?
Nalaglag tuloy. Ano yun isa?
Kalimutan ko na naman tuloy alin dito. Oh.
Ay!
Napagod na ako kababa, akyat baba, akyat baba. Ay, nako. Wala na. At last na yun, guys. Huwag muna sindihan, manang. Papasok ko muna. Stop na ako doon kasi, oh. Hanggang doon na lang ang kaya kong gawin. Kung ayaw niya, wala na akong magagawa. Hanggang doon na lang. Please God, ayaw talaga. Yan naman na. Baka may problema dito.
Ewan ko. Di, nung, ano, nung sinindihan mo noon, kusa siya namatay, o.
Wala, patay na.
Eh, baka dyan siguro.
Oo, kasi
Hindi natin tatapon yun, baka gumagana pa yun.
Okay lang. Wala na, guys, wala nang ano, wala nang choice kundi hintayin yung aking bayaw na nasa bakasyon. Siya na lang siguro gagawa. Baka sira yung aming ano, baka sira yung aming switch, main switch.